Ako si Ross, dialysis patient. So ngayong araw na to magda-dialysis tayo. Tara! Yan, umagang umaga, nag-iinat na nga ako. Good morning sa atin lahat mga master. At siyempre maraming maraming salamat sa Panginoon dahil ito pa rin tayo gumigising sa umaga. So yun nga, sinisimulan ko ang umaga ko sa pag-i-inhale exhale. Kasi ito yung sabi ng doktor, para ma-exercise ang ating baga. 20 times to ang ginagawa ko. Nga pala, ito yung unang-unang vlog natin mga master. So naghahanap kasi ako ng tiyempo pa. Hindi pa kasi ako sanay. Medyo naninibago pa mga master dahil nga sa kalagayan natin ngayon. After ko nga mag-inhale exhale, syempre tatayo na tayo para makapag-exercise na muna bago tayo maligo. So ngayong araw na to ay dialysis day natin. Mag-aalmusal muna tayo tapos maliligo na. Matapos na rin tayo maligo. At syempre magbibihis na tayo. Malaki rin pinagbago ng katawan ko. Medyo bumigat ako. Dati kasi ang timbang ko 48 lang or 49. Ngayon 50, 53 ang timbang ko. Sa mga nagtatanong, ako na lang din. Ako po ay nagkaroon ng CKD. Nakuha ko siya sa hypertension. So marami kasing pinanggagalingan ng CKD. Pwedeng sa arthritis, pwedeng sa acid, at pwede rin sa hypertension. Yung kaso ng sa akin, nakuha ko daw dito baka sa hypertension, sa pagtaas ng dugo. Saka dala na rin ng maintenance ko. Siguro sa mga susunod na vlog natin, ikikwento ko naman kung paano ako nagkaroon ng ganito. Yung humantong sa ganito. Saka yung mga iiwasan natin. Sa ngayon, magkakape muna ako. Ihigop muna tayo ng Milo para mainitan sikmura natin. Kapag CKD patient ka, limited na lahat. Pati pagkain mo, lahat. Lalo-lalo na sa tubig, hindi kami pwedeng maraming tubig. Kaya nga minsan yung mga makikita nyo may mga CKD, eh nagda-dry sila. Kasi kailangan namin alisin yung tubig namin sa katawan. Mga master, ang iiwasan nyo, yung uminom ng hindi nireseta ng doktor, yung mga nabibili lang natin sa tindahan, sari-sari store, sa botika, lalo-lalo na yung mga may pain reliever, iiwasan nyo yan. Pag may mga masasakit sa inyo, punas-punasan nyo na lang or tiis-tiis nyo na lang. Huwag na kayong uminom ng mga pain reliever dahil yan ang pinaka mas nakakasira ng kidney natin. At saka iiwasan nyo yung magpuyat mga master, napakalaking epekto yan sa katawan natin, yung pagpupuyat. So kung natatanong kayo kung ilang taon ako, 30 years old pa lang ako. 2 weeks pa lang ako ngayon na nagkaroon ng CKD, kaya naninibago pa.
Ayan, ready na tayo. Pupunta na tayo sa dialysis. Actually, 11:30 talaga schedule ko. Kaso yung kapalitan ko is wala. Kaya mas maaga tayo ngayon. Kaya tara na. Let's go! Medyo dahan-dahan lang tayo maglakad kasi nanghihina pa ako. Pero ayos lang, lalampasan din natin to. Meron na nga palang nakaabang na tricycle doon. Kinukuha na namin para hindi na kami mag-abang ng tricycle. Diretso na sa mismong dialysis. Dito na tayo mga master sa dialysis center. Dito nga pala to sa Angono, Rizal, sa may highway lang. Papasok na tayo. Pagpasok natin, syempre titimbang muna tayo, tapos susulat natin. Tapos babayaran natin muna yung payment. Ito nga pala yung machine. At ito yung upuan ko. Syempre umupo na rin ako para malinis na yung aking pistula. Maya maya lilinisin na rin yung pistula natin, tapos sasalang na tayo. Pero bago ang lahat, papakita ko muna yung machine ng dialysis. Ayan nga pala yung machine na naglilinis ng mga toxic ng katawan. Ang ginagawa niya, nililinis ng machine yung mga toxic ng katawan na hindi na kaya linisin ng mga kidney natin. Kaya ayan, nililinis na. So yun, nandito tayo ngayon sa dialysis center at salang na tayo. Ayan. Nakasalang na tayo. Salang na tayo ngayon. So napaaga tayo kasi yung kapalitan natin is nagpakuha ng dugo. Kaya mas maaga tayo ngayon. Ang salang ko ngayon is every four, ano to, kada 4 hours to. Ang salang ng mga dialysis di 4 hours. Salang na. Ayan o.
After nga ng 4 hours na salang natin, ito na. Tapos na tayo mga master sa wakas. So maglalagay na lang ng plastic. So hanggang dito na lang siguro ang aking video mga master. Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Thank you and God bless. Ingat kayo palagi.
Yan. Yan. Masyado naka, ano, naka dikit sa tissue.